So what is up guys? We're here back here in again for another videos. At kasama ko ang Team Pototoy. Nandito kami sa Seawall.
Gusto ko sa ganyan! Ay, sorry. Kung ano nakatapos sa'yo?
So ayun mga toy, nagapahinga lang kami. Bukas ay Friday. Bukas ay Miyerkules. Mag-defense na kami. So good luck. Good luck malala, tulala.
Tulala ang tao.
Tulala, nakabana. Madya, kikita mo yan?
Oo.
Dagat?
Oo, ano yan? Para saan yan? Para kanino?
Diyan kita lulu.
Uy!
<laughs>
Sayang ang defense! Welcome to our little boulevard from Pinamalayan! <laughs>
Ano pong masasabi ninyo sa tanawin dito sa Boulevard ng Pinamalayan?
Maganda, maayos, malaki.
By the way, napansin ko nga po na maganda talaga dito yung view.
Oo.
Nung wala pa kayo.
Ang mata ko, kagaganto.
<laughs>
Dati naliligo kami.
Meng, mag-defense na!
Ang saya-saya sumigaw! Yung gusto mo naman ang takitong garaganta mo?
Hindi ba nakakapag-defense yan?
Di ba na ba kanina? Wow! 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 Oh! Oh! Oh!
Sobrang OA naman ng tao na to.
Out to check.
Ate check.
Okay? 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 Hinukay! Salamat ako, napakaganda.
Nag-date kami ni Madge ngayon.
Yes.
Papunta kami dun sa ano, matataas ang alon. Yan.
Challenge namin yun, hindi kami bababa.
Ay, dapat nag-ano tayo dito, baby talk. Ano mo yun?
Ano yung baby ko?
Yung baby, ang niya mo, yung gugutom niya. Baby, gusto mo itapong kita dito, baby?
Wag, sayang din. Ang ganda nito, paniliin mo.
Baby, ang ganda ng dagat, baby, no?
Ang ganda nga.
Papangit yan pag lumutang ka dyan.
<laughs>
<laughs> Wala ka namang galit sa akin, ano?
Wala naman galit.
<laughs>
<laughs> Malalaglag ka na ba? <laughs>
Ang laki ng alon.
No.
Boom! Boom! <laughs> Yeah!
Lakas. <laughs>
Boom!
Hindi mawawala.
<laughs> Kala mo, huwag kang bibitaw.
Wow, bibitawan ko yung cellphone.
Kapit ka lang.
Ang laga-laga ano.
Pero yun, ito.
Ay! May kainan pala dito.
Oo. Sarap tayo kumain.
Yes, may nakita kaming kainan dito. Sa may tabing ano. Kakakain kami ni Madge.
Yes.
Kaming dalawa lang. Wala kaming kasama.
Walang sumama. Wala ko sa tuwan-tuwa.
Hindi nila kami mahal. Tara, let's go.
Ano?
Nakakita kami miswahan dito.
Masarap dito, guys.
May tabing dagat.
Let's try. Miswa.
Anong tawag dyan?
Miziwa. <laughs> Misnawa.
Miss Mosha?
Ay, ay. Ito. <laughs> Dalawa. Miswa.
Opo, si Kuya yung nagaluto dito.
Oo. Dalawa. Miswa.
O, Kuya, may itlog kayo? Madge, may itlog ka?
Pantay. Wala. Tagtag na.
<laughs> May itlog ba yung order mo?
Ah, meron. Sige, go lang. Akala ko meron ako.
Yan guys. Ay, sarap. Ito yung nasabi nila pala doon.
Sabi ng mga, nasa na kayong dalawa? Oo. May miswa.
Kala ko yun.
Sabi,
Ayan. Ang aming nakita dito. Sa may tabing dagat. Uy, sarap kumain dito. Madge, ano masasabi mo?
masarap. Masaya palang kumain ng miswas pag gato ang ano view.
Eh, sarap niyan, no? Miswa. Tapos may itlog at tinapay. Yan, dito lang yan sa may ano, ayan, yung tindahan nila. Ano, manifesting magiging parang Diwata Overload. Uy! Yan. Ayan, kain muna tayo.
Ay,
Ay di ari na at gaya ng aking laging inasabi ay nilantaka na namin ni Madge ang aming inorder. Ay anong sarap.
Ay, taob talaga. Pag ganyan ang miswa, taob, oh. Pak na pak. Paano kumain ng virgin? Paano pag may nakitang pogi? Paano pag nakita may ex mo habang kumakain ka ng miswa? <laughs> Paano kumain yung gutom na gutom? <laughs>
Garapal ka rin, ha?
Grabe si Macho. Ay, taob na taob eh.
gutom na gutom na talaga yun.
<laughs> Lang.
Guys, ang sarap.
Yan guys, ano, dito yan sa may ano, tabi ng seawall.
Boulevard.
Yan, sarap. Grabe, labas pawis talaga. Oh. So ayun guys, solve na kami. Pabalik na kami sa mga kasama namin.
It's so saya, it's so sarap.
Sarap no?
Recommended. Yes, oo.
Hindi, masarap talaga miswa.
So, pabalik na kami.
Ayun yung mga kasama namin, no, iniwan namin.
Hindi nila alam.
Kasi ano, trip lang namin kasi ni Madge maglakad-lakad dito.
Yes.
Eh nakita namin yung miswahan. Ayun sila. Yun, naiwang mga nakatunganga. So ayan guys, pag pupunta kayo dito sa may seawall, ano, try nyo kumain doon kay na kuya sa may miswa.
Masarap talaga. The best. For only 20 pesos, makakakain ka na with egg pa.
Recommend, oo. With egg. Ay, tig, ano tayo, tig 24 tayo eh.
Oo, tig 24 kasi may tinapay tayo.
24 yung halaga ng kinain namin kasi may itlog, tinapay.
May tinapay. Ano.
Pero sabi meron pan laman doon, may mga mata, utak, yun.
Oo, matam.
Kapag katulad namin, maga-defense kami, kailangan namin utak.
Utak. Ay, hindi ako kumakain ng utak ngayon.
Kaso hindi kami naka-order ng utak. So yun, dito lang yan sa may ano, seawall.
Seawall.
Yan!
Ang seawall lang. Ang sarap ng pagkamamahal.
Ayun sila guys. Oh. Wala silang ka-idea sa ginawa namin dalawa.
Wait lang, baka may break.
Pawis na pawis ka ba ya?
Wait lang, wait lang.
Saan tayo nanggaling? Pawis na pawis tayong dalawa.
Wala, wala, wala.
Oh. Baka sabihin, yung brief mo ayusin mo.
Pagod lang tayo.
<laughs> Hi guys!
Hello.
Guys, ang sarap ng ano doon, no?
Ang sarap ng ano, miswa.
Ang sarap ng miswa. Ay.
Sarap, no? Tapos kayo lang. Sarap, sarap.
Aray!
Sarap, kuya.
Oo, ang sarap ng miswa.
Sarap, nabusog kayo. Tapos kayo lang.
Oo.
Ano? Sarap. Ayos lang.
Sarap.
Ay, punta kayo dito. Kasama ka ba? Ayos.
Sampo namin student.
Oo nga, ang sarap nga eh. 24 yung halaga ng kinain namin. Itlog tsaka ano, tinapay. So, ayan lang. Hanggang dito na lang. Peace!
Ay, baka may